Kumusta mga boss idol, Bajaj R E Compact. So ang concern ni customer dito, no, wala daw itong pwersa. Halos kaparehas lang din ng problema sa fuel filter. Pero may isa pa siyang concern dito, nagche-check engine daw. Bago tayo mag-proceed sa fuel filter, lutasin lang muna natin yung kanyang check engine. Ayan, at nahirapan pa tayong i-start, no? May problema pa yung starter. Ayan, makikita natin check engine siya, no? At habang binibirit natin yung silinyador, nawawala nito ng pwersa. At pag binitawan naman natin yung silinyador, namamatay naman siya. So lutasin lang muna natin yung check engine. Sa mga old model pala ng Bajaj R E, so dito pala sa likod yung kanyang saksakan ng scanner. At sa mga Bajaj R E facelift naman, nasa harap, nasa ilalim lang ng dashboard. Ayan, at pina-on ko lang muna yung kanyang ignition para may scan natin. Start na tayo sa pag-scan mga boss idol. At na-detect dito sa scanner, no, dalawa. So kanyang oxygen sensor tsaka yung kanyang T P S. Yung T P S yun yung throttle pedal position sensor. Yan, at dalawa yung kanyang na uh, red na error codes. Try lang muna natin itong i-delete mga boss idol. Scroll lang natin pababa tapos erase codes na. Click yes lang. Ayan, so makikita natin erase failure, no. Red lang natin ulit yung codes kung na-delete ba siya. At sa pag-scan natin ulit, naiwan pa rin yung kanyang T P S, throttle pedal position sensor. At dito ay may problema talaga yung kanyang T P S, no. Check na natin yung kanyang T P S sensor. At para maipakita ko sa inyo ng maayos, so tatanggalin ko na rin yung kanyang sensor ng stepper motor. Pati na rin yung sa kanyang socket ng injector para mailabas natin yung wiring. At ang T P S sensor pala mga boss idol, nasa likod ng throttle body. Di natin mapakita sa video, no, dahil nasa likod. So ayan mga boss idol, natanggal ko na yung socket ng kanyang T P S. At kung mapapansin natin dito, putol yung isang linya niya, kaya wala siyang pwersa. Maraming paraan para madugtong natin yung linya ng wire, no. Minsan tinatanggal natin yung pin at dinadagdagan natin ng wire. Minsan naman ay dinugdugtong na lang natin yung wire. Pero dito sa ginawa ko, sinulda ko yung kanyang wiring, no, dahil napaka-iksi na lang na natira sa kanyang sakit. Kaya sinulda ko na lang at nilagyan ko ng electrical tape. Sa atin pa rin yung diskarte paano natin pagdugtungin yung naputol na linya. At pagkatapos ko pala yung soldahin, so ikinabit ko na kagad at hindi ko na nabidyohan, no. At try natin ulit scan yung error codes kung nandito pa ba. Check lang natin mga boss idol, no, kung may error codes pa ba. Ayan, so wala na siyang error codes mga boss idol. Pakita ko ng malapitan, no. Okay. Select lang natin yung red codes para makita natin kung may error pa. Yan, at no codes are stored in a module na. At wala na siyang error, no. Pwede na natin tanggalin yung kanyang scanner at start lang natin yung makina.
Ayan mga boss idol, so hindi na siya namamatay. Pero bago yan, try lang muna natin itong birite no, kung may pwersa na ba. At check na rin natin yung dashboard kung mayroon pa rin check engine. Kaya napakalaking tulong talaga pag mayroon tayong sariling O B D scanner kahit yung mumurahin lang. Kaunti lang naman yung mga sensor dito sa kanyang throttle body mga boss idol. At dito lang yung binabasa ng ating mga O B D scanner. Ayan, at mapwersa na rin siya. So hindi na natin kailangan palitan yung fuel filter. Check na lang natin yung dashboard. Ayan, at wala na siyang check engine mga boss idol. Huwag nyo na lang tingnan yung neutral light dahil pundido daw yan. At yan lang muna mga boss idol. Maraming salamat.